Nilinaw ng Philippine National Police ang mga lumalabas na balita tungkol sa pagsisilbi nila ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Una, kinumpirma ng PNP na mahigit sa 2,000 ang dineploy na pulis para hanapin si Quiboloy. Pero ito ay para halughugin ang compound na ang lawak ay nasa 30 ektarya at may mahigit 30 mga gusali. Pangalawa, sinabi ng PNP na kahit may mga pumalag sa kanilang operasyon, naisilbi nila ang warrant ng naayon sa protocol. Nilinaw rin ng PNP na ang 51 taong gulang na inatake sa puso ay nagkataon lamang at hindi konektado sa pagsalakay ng mga pulis sa KOJC compound. Sabi ng PNP na ang lahat ng naging aksyon nila sa pagpasok sa KOJC ay naayon sa batas. Ayon sa pamunuan ng PNP, desidido sila na mabigyan ng hustisya ang mga umano'y biktima ng sex trafficking, sexual abuse at child abuse na ibinibintang kay Pastor Apollo at iba pa. Kaya hinikayat nila ang mga inakusahan na lumantad na para maibalik ang katiwasayan sa compound ng religious group.